Matapos yung pag initan si VP Sara, mukhang kayo naman ang dapat maimbestiga. Hindi nang araw ba natutulog ang karma sa mga ganit na politiko sa pansa dahil matapos gipitin ang Vice President na si Sara Duterte patungkol sa paggastos nito ng 125 million confidential fund. Mukhang lintik nga lang raw ang walang ganti sa opisina ni President Bongbong Marcos dahil mismo ang Commission on Audit ang dingamunay ng laglag sa kanila at opisyal na inilabas sa publiko kung gaano nilistay ng opisina ng Pangulo ang bilyones na pera ng kaban ng bayan sa nasabing official report ng Commission on Audit. Iniulat nila sa taong bayan na ang opisina ni President Bongbong Marcos ang may pinakamalaki na gastos pagdating sa Confidential at Intelligence Fund sa taong 2023 na umabot sa 4.56 billion pesos. Ito ang nakakalulang presyo o halaga ng pera ng taong bayan na tila dapat raw embestigahan dahil hindi daw nila alam kung saan napupunta ang kaba ng bayan. Ayon sa official report na inilabas ng Abante tonight, Office of the President gumastos ng higit sa 2 billion pesos confidential funds noong 2023 gumastos ng mahigit sa 2.2 billion confidential fund noong 2023 ang Office of the President na katulad ng halaga noong nakarang taon ayon sa Commission on Audit. Batay sa 2023 audit report na inilabas ngayong buwan, gumastos ang Office of the President ng 4.57 billion pesos sa confidential intelligence and extraordinary expenses, mas mataas kaysa sa 4.50 billion pesos na naitalan noong 2022. Sa halagang ito, 2.2 billion ang ginamit para sa confidential expenses at 2.3 billion pesos naman para sa intelligence at mahigit sa 10 million pesos para sa extraordinary and miscellaneous expenses. Ayon sa COA, ang confidential funds sa ilalim ng Office of the President ay ginagamit para sa mga gastusin na may kaugnayan sa surveillance activities in civilian government agencies intended to support the mandate or operations na una nang iniulat ng COA ang 375 million pesos confidential expenses ng Office of the Vice President no 2023. Unquote. Ayon sa mas na report na inalabas ng Commission and Audit, naglustay ang opisina ng Pangulo ng mayigit sa 2.2 billion pesos pagdating sa confidential fund at 2.3 billion pesos naman pagdating sa intelligence fund sa taon.